Personal na tumungo si Senator Christopher Bong Go sa isa sa makasaysayan at mahalagang pangyayari para sa mga residente sa bayan ng Plaridel, Bulacan, ang groundbreaking ceremony ng kauna-unahang Super Health Center sa lugar. Si Kyra Gaspe magbabalita.
Kilala si Senator Bong Go sa tawag na Mr. Malasakit dahil sa pagmamahal at malasakit nito sa sambayanang Pilipino, kung saan isa ang Super Health Center sa mga programang inulunsad ng senador upang mabigyan ng magandang kalusugan ang mamamayan. Maituturing na isang simula at nagbigay pag-asa para sa mga residente sa bayan ng Plaridel, Bulacan ang pagkakaroon ng kauna-unahang Super Health Center sa lugar sa pangunguna ni Senator Bong Go.
Meron pong 14, no, na Super Health Center na itatayo po dito sa probinsya ng Bulacan sa 2 taon at 600 po mahigit ang itatayo sa buong Pilipinas sa 2 taon. Kasama na po dyan sa Balagtas, Bulacan, sa San Jose, Meycauayan, Pandi, San Miguel. At ngayong taon na ito, Plaridel, Angat, Baliwag, Marilao, Obando, Paombong, San Ildefonso at San Rafael. Yan po ang itatayong mga Super Health Center sa buong probinsya po ng Bulacan.
Isang Super Health Center sa mga inilunsad na programa at proyekto ni Senator Bong Go na layong ilapit sa sambayanang Pilipino ang serbisyong medikal ng gobyerno. Bagay na napakahalaga para sa mga normal at mahihirap na mamamayan, lalong-lalo na sa pagkakaroon ng maayos at magandang kalusugan. Dahil dito, lubos ang pasasalamat ni Bulacan Vice Governor Alex Castro at Plaridel Bulacan Mayor Josel Aimee Vistan kay Senator Bong Go dahil sa patuloy na paghahatid ng tulong at serbisyo publiko ng butihing senador sa lalawigan ng Bulacan.
Nagpapasalamat kami dahil malaking tulong to para sa mga kababayan natin na lalong-lalo na sa pangkalusugan na hindi na nila kailangan pumunta pa sa mga malalaking ospital kasi nandiyan na yung mga ospital malapit sa kanila. So hanggat maraming mga super health centers ay marami tayong mga kababayan na matutulungan. At nakakatuwa dahil sa Bulacan, maraming nilagay si Senator Bong Go na mga super health centers.
Wala po kaming masabi kung hindi walang hanggang pagpapasalamat sa ating pong Senator, Senator Bong Go, at ganoon din po sa ating Congresswoman Ditchetina Pancho sa kanilang pagsuporta sa ating pangarap na lalong mapaganda ang serbisyo pangkalusugan sa bayan ng Plaridel. At alam ko po na sa pamamagitan nito, lalong maraming mga kababayan natin ang matutulungan. Maraming salamat po, Senator Bong Go. Maraming salamat, Ditchetina Pancho.
Kaugnay nito, kilala rin si Senator Bong Go sa paglulunsad ng Malasakit Center na isa ng ganap na batas kung saan nasa 159 na Malasakit Center na ang naitayo sa buong Pilipinas na lubos na nakatulong sa pagkakaroon ng libreng medikasyon para sa mga nangangailangang kababayan kung saan tatlong Malasakit Center na ang nailunsad sa lalawigan ng Bulacan.
Prioridad din ng senador ang pagkakaroon ng specialty center sa mga DOH Regional Hospital sa buong bansa na isa na ring ganap na batas. Sa kabilang banda, isinumite din ni Senator Go sa Senado ang Magna Carta for Barangay Health Workers upang mabigyan ng tamang benepisyo ang sakripisyong ginagawa ng mga ito para sa taong bayan.
Meron din po akong na-file sa Senado, no, ito pong Magna Carta for Barangay Health Workers, kung saan po mabigyan sila ng tama, no, na benepisyo at security of tenure. Bagamat bill pa po ito, asahan niyo po na isusulong ko ito that bilang pagbibigay na rin po ng pagpupugay sa ating mga BHW na sila po nagsasakripisyo. Panahon ng pandemya, hindi po natin mararating ito. Sila yung umiikot sa barangay. So yan po ang dapat po ibigyan natin sila ng pamamagitan ng tamang suporta at benepisyo.
Namahagi rin ng grocery packs, bisikleta, cellphone, sapatos at bola ng basketball at volleyball ang senador upang hikayatin at maengganyo ang mga kabataan sa sports at mailayo ang mga ito sa bantang dulot ng iligal na droga na sisira sa buhay at kinabukasan ng mga kabataan. Sa huli, tiniyak ni Senator Bong Go na bukas ang kanyang opisina para sa mga kababayan nating mahihirap at higit na nangangailangan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Kyra Gaspe, SMNI News, North Central Luzon.